Oh, may naglagay ng trap dito. Dalawang trap. May gumawa ng trap dito mga kaidol, no? Iisa lang yung yan mga kaidol, no? Na curious ako dito mga kaidol kung anong meron dito, no? So may litag pala dito mga kaidol, no? Trap ba? Trap ng ibon. Yan. So kita nyo mga idol, ayan o. Yan yung ang tawag dito sa amin, palabtik, no? Yan. Kasi pag ito mga kaidol na ano yan, na natarog, no? Na ano tawag nito? Na nagalaw yan, no? Itong bilog na to na ano, diyan yung sasabit yung kung ano, yung panali. Kung hindi sa ano. So nagulat ako mga kaidol kasi sa liblib ng lugar na to may trap na nakalagay, no? Tinignan ko mga kaidol, ibig sabihin may tao dito mga kaidol, no, na pumupunta. So yan. Magaling yung gumawa nito mga kaidol, no? Ano? Magaling yung gumawa. So baka may iba pang trap pa na ginawa pa to. Hindi lang yan. Kadalasan kasi pumupunta dito mga idol pag ganito yung ano, ibon, no? Mga ibon. Katulad ng tikling, no? Marine, kuruwakwak. Yan yung mga ibon na makikita dito mga idol pag malapit sa sapa, no?
Oh, tingin-tingin tayo dito mga kaidol. May daanan dito. Ano? May daanan. Tingnan natin. Yan, medyo liblib na to dito. Daanan tayo mga kaidol. Ano? May dumaan dito mga kaidol. Ayan, may trap din dito mga kaidol. Ano? Oh, may naglagay ng trap dito. Dalawang trap na yung nakita natin, no? Tingin ko kagagawan to ng mga bandido mga kaidol, no? Hindi na kasi sila halos makababa sa bayan mga idol, no? Dahil halos lahat ng daanan, no, na papunta sa bayan may checkpoint na mga kaidol. Kaya pahirapan talaga sila mga kaidol, no, na makababa sa bayan. So ginagawa nila, dumidiskarte sila dito sa bundok, no? Naglalagay sila ng trap ng ibon, no, para may makain o manghuhuli ng isda, no? Hindi naman kaya nagnanakaw ng mais, no? So ayan.
Napaka ano na dito mga idol. Parang wala nang daanan dito. So may dalawang bitag tayong nakita, no? Bitag ng ibon. Medyo unique yung ginawa niyang pambitag mga kaidol, no? Kasi yung sa amin, iba din. Pag inapakan ng ibon yung trap namin, yung binti niya yung mahuhuli, no? So dito iba din. Ayan, no? So umuulan na mga kaidol. Ayan, no? Ang ganda ng bundok. Pero sa likod ng kagandahan ng bundok mga kaidol, may pangambang na nag-aabang mga kaidol, no? Yan. Dito may parang may ginawa din sigurong trap dito ah. Ay meron nga mga kaidol. Ginawa ng trap dito. Yun, no? May gumawa ng trap dito mga kaidol, no? Iisa lang yung gumagawa ng trap kasi yung trap na ginagamit niya lahat magkatugma, no? Yun, no?
Parang maaabutan tayo ng ulan dito, mga kaidol. Umuulan na, mga kaidol. So, ayan o. Dito lang tayo nag-aantay, mga kaidol. So, umuulan na, mga kaidol. At medyo malayo-layo na din yung nalakbay natin ba, no? So, kumpirmado, mga kaidol, na may tao dito, no? May naglalagay ng trap. So, ayan, hanggang dito na lang tayo, mga kaidol, no? Maraming maraming salamat sa mga solid supporters natin dyan. Yan.